Hello people in the world! Hello mga kamisis! Dahil uh, uh, nandyan na yung sila at mag-ano na sila ng birthday greetings. Ayan, pakinggan nyo guys yung uh, sasabihin nila kasi meron tayong Q and A at uh, ang makakasagot ay meron siyang instant uh, GCash prize. Ayan, exciting, no? Ayan, thank you sa mga nag-greeting sa akin. Yung mga hindi nakaabot, sorry naman. At uh, lagi ko naman ina-announce na kung sino yung gustong mag-greet sa akin ay meron five and three. So, yun guys, pakinggan natin sila.
Ate Lizeth, happy happy birthday sa iyo dyan, no? Sana nandyan ka sa mabuting pangangatawan habang nag-celebrate sa iyong araw ng iyong pagsilang. O, sana marami pang birthday na dumating sa buhay mo at marami ka pa rin matutulungan na kagaya naming mga small YouTuber. So, ulitin ko no, Ate Lizeth. Ito po si Ka-Viewers at ang kasama ko ang pamilya ko. I-mix vlog ni Bay. Pasalamat sa iyong walang sawang pagsuporta sa amin at ulitin ko no, happy happy birthday sa iyo. Enjoy your day, Ate Lizeth. Ingat tayo lagi. Bye-bye. God bless.
Hello, hello Ate Lizeth. Magandang araw sa iyo. Una sa lahat, nagpapasalamat ako at nakilala kita dito sa YouTube world. Ayan, maraming salamat sa tulong mo sa akin. Isa ka sa naging dahilan ng aking tagumpay. Ayan. Maraming maraming salamat sa iyo. At syempre pa, binabati kita ng isang maligayang kaarawan. Sana bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay at malakas palagi ang pangangatawan at ligtas sa anumang mga kapahamakan. Ingat ka palagi dyan, Ate Lizeth. Yan. We love you. Bye-bye!
Hello mga kamisis! From Brittany's Official. Happy birthday, Ate Lizeth! Congratulations! Thank you for always being there for me at sa lahat ng mga katulad kong mal- maliliit sa Y T. Thank you so much for always supporting. Salamat! Happy birthday, Ate Lizeth!
Good luck and God bless you always. Thank
Happy birthday, Sangkay! Hello, hello, hello! Long time no see, long time no hear pala. More birthdays to come. Sana mapakain mo ko eh, diba? Sana ma-invite mo ako dyan sa inyo, sa Cavite. Okay, kumusta na? Kumusta ng ating mga YouTube, YouTube dyan? Bingo na tayo! Tara! Hello! Tara!
Happy, happy birthday, Ate Lizeth Ricasa. More birthdays to come and good luck to your channel. Hoping you grow and thank you for always supporting me even sometimes wala ako. Salamat!
Hello, Ate Lizeth! Ako nga pala si Jack Mark Adventures. Happy, happy birthday! God bless you and more power!
Hello, good evening. Happy birthday, Ate Lizeth from Norians, Tacloban. Wish you all the best and God bless you all. Happy birthday and dam damo na salamat ha imo, Ate Lizeth.
Happy birthday, Ate Lizeth. More birthdays to come and candles to blow. Enjoy your day.
Ate Lizeth, binabati ka ni Mama Jovita na ng isang happy, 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 happy birthday. Siyempre, ang wish ni Mama Jovita sa iyo, uh, good health and happy life. At patuloy na palago ng iyong YouTube channel. Ah, uh, nagpapasalamat ako, Ate Lizeth, kasi sa larangan ng YouTube world, nagkakilala tayo. Kaya, ayan, Ate Lizeth, uh, lagi mong tatandaan na nandito lang ako. At love na love ka ni Mama Joyce. Ayan, Ate Lizeth, dito kami ngayon sa kabundukan. Kaya hindi, hindi ko matatanggal ang aking mask kasi maraming tao. Ayan ah. Ah, dahil birthday mo, magpakanton ka naman. Ayan, happy, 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 happy birthday. Love you, Ate Lizeth.
Happy birthday, Ate Lizeth!
Happy birthday, Ate Lizeth!
Uh, congratulations at mabuhay sa iyong channel. Sana marami ka pang sponsors na dumating.
I hope you have a lot of viewers coming.
Yeah, bye!
Bye!
Hi, Ate Lizeth. Yeah. Happy birthday. Uh, birthday, birthday mo ngayon. Birthday, birthday mo araw-araw. So, wish ko lang sa'yo is more blessing to come. At more blessing to come. At more blessing to come. Sana be healthy ka palagi. Enjoy lang tayo sa ating buhay. Always take care of yourself. Yeah. Uh, ano that? Ano ba sa birthday? Kalimutan ko.
<laughs> Thank you, thank you sa pagtulong mo palagi sa akin. Diyan ka palagi. Sana mag-enjoy ka sa iyong darating na birthday. Salamat! Happy birthday!
Ayun, magandang araw, ah, guys. <laughs> Eh, ah, seryoso tayo. Gusto ko lang ah, bumati ng ah, happy happy birthday sa ating ah, mahal na sister dito sa ating ah, community, si ah, Ate Lizeth Ricasa. Ah, sis, mula sa puso, happy happy birthday at ako'y ah, masayang masaya rito. At ah, isa ako sa napili mo na magbigay ah, mensahe para sa iyong ah, kaarawan. So, wish ko lang sa iyo, ah, patuloy ka lang ah, kung ano yung nasimulan mo, yung magandang asal na pinapakita mo sa mga kapatid natin dito sa ating ah, industriya. And then, ah, sana wag kang magbago. Ah, keep up ah, the good work and ah, keep your feet on the ground always. Ah, lagi mo nga tatandaan na mahal na mahal ka ng ungas na to, di ba? So, saka once, ah, isa pa, ah, gusto ko lang din ah, sana sabihin sa iyo na ako'y ah, masayang masaya sa narating mo sa buhay dito sa ating ah, community, dito sa ating ah, Y T World. Wala talaga akong masabi. Ah, pa- paangat ka talaga na paangat, di ba? So, ako'y masayang masaya talaga dito, Ate Lizeth. And ah, muli, happy happy birthday sa iyo.
Hello, Ate Lizeth. Happy, happy birthday sa'yo. More blessings to come and more power to your channel. Have a great day and hope you enjoy your best day. Thank you very much for your support always. Have a wonderful birthday. Bye.
Hello, hello, hello! Amiga Lizeth! Ito si Visayan Daisy Vlog na babati sa iyo ng happy, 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 happy birthday! Dagdag taon uli, amigo, at dagdag edad, pero salamat sa Diyos at still buhay tayo, di ba? Kaya ipagpasalamat pa rin natin sa Panginoon ang pagdagdag ng edad natin. At lalo na na isa ka ng vlogger, sikat na vlogger, kagaya ni Visayan Daisy. Kahit sa panaginip lang yun, miga, aminin natin na kunwari sikat pero hindi naman, di ba? Pero Miga Lizeth, tuwan-tuwa ako at isa ako sa napili mong magbigay ng birthday greetings. Muli, amiga, happy, happy, happy birthday sa iyo!
Hi, Ate Lizeth! Ah, gusto kitang batiin ng happy, happy, happy birthday! Wow, birthday ng aking sisikoy. Um, And I'm happy. Ayan, first, parang first Grand L S mo, di ba? So, uh, good luck sa iyong Grand L S and uh, thank you for being there as my sisikoy. Very, very uh, supportive. Ayan, napakabait. Matulungin sa mga small YouTubers. Hindi lang sa kanila, kundi rin sa akin. Kahit hindi ako nakakapunta masyado, um, nandyan lang siya nagfe-flex ng aking uh, channel. Kung may time, nakakapunta rin ako. So, pasensya na. Um, wish ko na, na mm, lagi kang nasa mabuting kalagayan. Okay? And uh, more blessings to come. Kasi you deserve it. You're very, very really uh, loving person at uh, very matulungin. Keep it up, darling. Yes, thank you for being there, Sisi Koy. At nakilala kita. Love you and ingat lagi. God bless always. Again, happy, happy birthday. Mwah!
Hello, Ate Lizeth! Happy, happy birthday sa iyo. Wish you all the best. At syempre, uh, nandito lang kaming mga mga kaibigan mo sa YouTube. Kahit hindi lang sa YouTube, kahit sa totoong buhay, sa personal, nandito lang kami para sumuporta din sa iyo. Ganun lang naman eh, support-support tayo para mas, mm, mas lumawig pa yung, ang tawag dito, mas maging maigi ang pagkakaibigan natin. Alam niyo si Ate Lizeth, ah... Uh, hindi naman sa pag-ano, pinopromote yung channel, ano. Hindi ka manghihinayang magpa-member kay Ate Lizeth kasi ipopromote niya talaga yung channel ninyo at saka araw-araw siyang online. Kaya hindi kayo manghihinayang sa twenty-five Gcash lang. Kaya kung hindi ka pa nakakapagpa-member, magpa-member na kayo kay Ate Lizeth. At saka si Ate Lizeth, um, Parang ate-atehan ko na yan eh. Parang ate na nanay ko. Actually, kamukha siya nga ng nanay ko. <laughs> Ayan, kaya medyo talagang magaan ang loob ko kay Ate Lizeth. At pinag, at, ah, tawag dito? Kasi alam mo, may mga tao talaga na parang magaang ang loob mo maging ka-close, 'di ba? Ganun naman tayo sa YouTube eh. Kung hindi natin feel yung isang tao, bakit tayo makikipagkaibigan? Ayun. Tapos Ate Lizeth, yan si Ate Lizeth, sana pag may mga huwag sasakit ang loob mo, kapag may mga nasasabing hindi magaganda, huwag mo masyadong dibdibin. At kung meron ka rin nakitang hindi maganda sa ugali ko, i-correct nyo ko. <laughs> Minsan, syempre, tao lang tayo, nagkakamali. At saka, syempre, tao lang din si Ate Lizeth, minsan nagtatampo, nakakaramdam din ng lungkot. Syempre, uh, nasasaktan din. Sabi ko nga sa inyo, tao nga lang din tayo. So, magsaya lang tayo sa YouTube, i-enjoy lang natin yung buhay natin. Ayan na, Ate Lizeth, happy, happy birthday at sana magkaroon ka pa ng maraming, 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 maraming birthday. Ayan. So, kung hindi ka pa nagpapamember kay Ate Lizeth, magpa-member na kayo. <laughs> Ayan. Nakakaano, nakaka-excite naman ng ano ni Ate Lizeth, Grand L S niya. Ay, hindi naman Grand L S, parang birthday, birthday lang, birthday live stream. Ayan. Happy, happy birthday ulit, Ate Lizeth. Bye-bye!
And hello guys, I would like to greet a happy, happy birthday to you, Ate Lizeth. Ayan, good health you and your family and enjoy your day. Ayan, patuloy mo lang yung pagiging ate mo sa aming lahat, ate. Ayan, thank you dahil nakilala po kita. Ang dami ko pong natutunan sa'yo. Ayan, enjoy your day and more more birthdays to come. Mabuhay po kayo and God bless you, Ate Lizeth. Happy birthday again.
Happy birthday, Ma!
Happy birthday, Ma! Happy birthday, Ma. Enjoy your day and stay healthy and ingat palagi. Thank you sa lahat and alam mo naman, I love you so much.
Hi, Mama! Happy birthday po sa'yo. Enjoy your day po. Wish you all. God bless. Bye-bye.
So, ayan na guys, nakinig na ba kayong lahat? So, ayan, uh, maya-maya lang ay mag-end na yung ating uh, pa, uh, pa-birthday greetings dyan. So, salamat sa lahat ng bumati sa akin, nakaka-touch naman. Salamat, uh, salamat sa na-appreciate ko lahat-lahat yon. Thank you, thank you talaga. Hindi ko na kayo maiisa-isa kasi pangdagdag oras <laughs> na naman ito. So, ayan na guys, thank you sa mga pa-birthday greetings nyo sa akin. God bless. Kung hindi man ako makasukli ng uh, uh, bonggang-bongga ay uh, ang Panginoon ang bahala sa inyong lahat, lahat, lahat. Ayan, babos na guys. We love you. Mwah!